Ayan mga boss, ano? Isang magandang araw po sa inyo mga boss. Ayan. So meron po tayong nire-repair na isang automatic washing machine, no? Ang tatak nito Sharp. Ayan, Sharp. So yung kanyang model mga boss, ayan. Ayan po yung kanyang model. Ayan. Pinalitan po natin ito ng motherboard mga boss. Ayan, oh. Bumili po tayo ng board ano sa ating kinukuhanan, no. So ayan po. So ito po yung ating nabili. Ang ginawa ko, hindi ko po muna isinet dito para po maipaliwanag ko po sa inyo, ano. So ito, ang nangyari dito, no. Pagka po siya nag-i-spin, hindi sumasama yung tab. Pero yung board niya ay goods naman dahil bago nga po ito eh. Ito na po yung bagong board at ito po yung pinagpalitan, ano. So ito po yung kahon na nakalagay diyan. So bago yung board natin. So wala na tayong problema sa board. Pinalitan na rin natin ito ng water level sensor. Saka chinek na rin natin yung sa tubig. So ang naging problema, pinalitan natin ng bagong board ay pagka siya nag-i-spin, nagkakarga siya ng tubig. So may sekreto, no. Mayroong sekreto na hindi nyo alam dito sa motherboard na ganito, na pagka nakabili po kayo ng board na ganito, no. So ituturo ko po sa inyo, kaya panoorin nyo po yung ating video, no, nang malaman nyo yung mga sikreto na ginagawa ng isang manggagawa na katulad namin, ano. So okay, so simulan na po natin. So ayan, sinaksak ko na sa saksakan natin. So ayan, start po natin. So set po natin sa spin. 1, 2, 3, 1, 2, 3, spin. So ayan, nakaset na po sa spin yan. So yung start po natin, ito yung power, 1, 2, 1, 2. So kaya ko po ginanyan, hindi ko po muna isinet dito para po maipaliwanag ko po uli, ano. Ayan. So start po natin. Ayan. So kapansin-pansin nyo po, nagkakarga po siya ng tubig, nakaset po siya sa spin, no? Ayan, no? Kung iisipin nyo, bago yung board natin ikinabit, pero bakit ganon? Kung isipin nyo, may factory defect to, pero hindi. Merong sekreto po diyan sa mga bagong board na yan. So, yan kasing binili po natin board na yan, hindi na po yan yung pinaka-original niyan. Replacement na po yan. So, kung hindi po kayo maalam sa mga ganitong pagre-repair, eh hindi nyo po madadali. So, tingnan nyo po, oh.
So pagka, teka, set natin, ano? Liwanag natin. So, okay. So pagka nag-i-spin po siya, makikita nyo hindi sumasama yung basket. Yung pinaka-LC lang po yung umiikot. Saka tingnan nyo po yung hose, oh. Oh. Ayan, oh. Oh, nagdi-discharge po siya ng tubig, oh. Oh, nagdi-discharge po siya ng tubig. Oh, nagdi-discharge po siya ng tubig, mga boss. Patuloy pa rin ang pagkarga ng tubig, pero yan, nag-i-spin na yan. Oh. Ayan, oh, nag-i-spin na siya, mga boss. Oh. So ituturo ko po sa inyo diskarte, patayin natin, ano. Tanggalin natin yung saksak, ano. Ayan, kung hindi po kayo maalam sa pagre-repair, eh hindi nyo talaga madadali, masisira po talaga ulo nyo, no. Kaya kinakailangan panoorin nyo po yung ating mga diskarte sa pagre-repair ng mga ganitong mga appliances tulad ng mga automatic washing machine, no. So ayan. So ngayon, kung makikita nyo yan, kulay-kulay yan, no. Yung kanyang mga sakit, ano. Ayan. Ayan. Kung makikita nyo yan, kulay-kulay yan, mga boss. Ayan, oh. Kulay-kulay sila, oh. So ang gagawin nyo, ering kulay red saka yellow na to, no. Ering kulay red saka yellow na to. So ang gagawin nyo, babaliktarin nyo to. Tanggalin nyo. Ito kasi ay nakakonect to sa ano, sa ating capacitor, no? Capacitor ng ating makina nakakonect to. Tanggalin nyo to. Ayan. So nakaganyan yung lagay niyan, mga boss. Ayan, nakaganyan. Teka. Ayusin natin yung ating camera. Ayan. Nakaganyan yung lagay niyan, mga boss, ha. Ayusin natin yung ating camera. Ayan. Nakaganyan yung lagay niyan. Ayan, nakaganyan. So, babaliktarin nyo. Gaganon nyo. Baliktarin nyo. Ayan, pag ganyan. Babaliktarin nyo, ha. So, nakaganyan yung lagay. Ayan, ganyan yung pagkakalagay niya, mga boss. Ayan, ganyan. Ganyan yung pagkakalagay niya. Babaliktarin yung ganyan. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, binaliktad nyo, ha? So, start natin, ano? Tingnan natin kung ano yung pagbabago, no? Yung mga sekreto na mga hindi sinasabi sa inyo. Pero ako, sinasabi ko sa inyo yung mga sekreto, no? So, start uli natin, mga boss. So, start. So, spin. Start. Ito, start. Start to.
Yan. So, pansin-pansin nyo, nagkakarga pa rin ng tubig, ano? Oh, nagkakarga pa rin ng tubig. Pero mamaya na natin aasikasuhin niya. Mamaya na natin didiskartehan yung pagkakarga ng tubig. Ang uunahin po natin, yung pag-ikot ng tub. No? Kinakailangan kasi umikot yung tub. Pagka umikot yung LC na to. Yun ang unang asikasuhin natin, ha. Ayan. So, nagde-drain. Ayun, nagde-drain. So, ayan, umikot na. Umikot na yung tub. Kapansin-pansin nyo po, oh. Oh, umikot na yung tub, mga boss. Oh. So, patayin na natin. Pause natin, ha. Oh, pause. Oh, pause. Pinause natin. So, i-off natin. So, ang pangalawang aasikasuhin natin, yung pagtulo ng tubig. So, nung una, naayos na natin yung pag-ikot ng tub, ano. Dati kasi, nung kaninang pinaandar natin to, ang umiikot lang yung nasa gitna, no? Yung LC lang ngayon. Yung LC ang umiikot. Pero itong tub, hindi. Ngayon, napaikot na natin dahil sa binaliktad natin itong wire na to, itong yellow saka red na to, binaliktad natin ito. Yan, oh, binaliktad natin. Kung titingnan nyo, merong sakit na yan. Yung sakit na yan, merong lock dito. Siyempre, doon nyo ikakabit sa lock yan. No? Kung hindi nyo alam ang diskarte. Ngayon, alam nyo na yung diskarte, baliktarin nyo, mga boss. Ngayon, ang aayusin po natin yung pagbagsak ng tubig dito pagka nag-i-spin. So, yun ang pangalawang problema, no? So, ito yung ating solenoid, dalawa. Yung ibang automatic washing machine kasi, mga pards, isa lang yung solenoid or tatlo. Ngayon, itong Sharp na to, dalawa. Ngayon, ang gagawin natin, hindi natin pagaganahin yung isa. Kasi, pag pinagana natin, pagka nag-spin yan, papasok yung tubig dun sa loob ng tub. Ngayon, aalisin po natin yung isang wire, yung pinaka-ground. Ito. Yan. Tanggalin nyo po muna yung saksak, ano? Bago po kayo tumarabaho dito sa mga kuryente na yan. Dahil 220 yan, mga parts. So, ito, tatanggalin natin tong, yung isa, ano? Tatanggalin natin yung isa, yung pinaka-ground. Ayan, ito. Para hindi na po gumana yung isang solenoid niya o yung isang water inlet valve. So, okay? So, ang gawin po natin, saksak po natin. Ayan. So, nakatanggal na po yung isang wire. Iset po natin uli sa spin, no? Ayan. So, power natin. At iset po natin ulit sa spin. Yan. Saka po natin i-play, ano? So, okay. Play natin. So, ang mangyayari niyan, magde-drain po yan, no? Gagana yung drain motor. Ayan. So, ayan. Meron pang natirang tubig kanina.
Yan, nagde-drain siya, gumagana yung drain motor. So tingnan po natin pagka nag-spin. Kinakailangan hindi papasok yung tubig dito sa taas, dito. Walang babagsak na tubig pagka mag-i-spin po siya, no? So okay, ang ginawa natin, tinanggal po natin yung isang wire ng ating solenoid. Bali, dalawa yung kanyang solenoid, hindi natin pinagana yung isa. Pero pagka nag-wash yan, gagana din yung isa, no? Magbabagsak din ng tubig yan. So kaya natin tinanggal, ayan, no? Kitang-kita nyo, para hindi bumagsak yung tubig dun sa pinakatab. Yan. So okay, nag-i-spin na po siya. Pinost ko na po, ano? At pinower off ko na po. So ganun po yung inyong gagawin dahil itong board na to, sinasabi ko nga po sa inyo, replacement na lang yung ating ginamit at hindi na yung talagang pinaka-original niya, no? Yan. So iba hindi naiintindihan yon, kaya yung ibang tatrabaho nito na hindi kabisado, talagang masisiraan ng diskarte, no? Pagka hindi nalaman itong ganitong mga diskarte or ganitong idea, no? So ayan, pagka ano, yan yung kanyang pinaka model, ano? So kung original po yung mabibili yung board at ganyan-ganyan yung pinaka model, no? Original, makikita nyo yung pinaka model, sigurado magiging maayos yung pag trabaho nitong washing na to. Pero pagka hindi na yung original at ika nga yung replacement na lang at kapareho, makikita nyo parehong-pareho, oh. Parehong-pareho siya, pero sa trabaho, no, magkaiba siya, no? May pagkakaiba na, no? Yan, no, kung papansinin niyo, magkamukha, magkamukha, magkamukha. Pero sa pagtatrabaho ng washing machine na to, yung pagka gumana na ay hindi na parehas, no? At iba na ang mangyayari. So, yun ang tinatawag na hindi na yan kasi yung pinaka-original niyan. Kumbaga, yan yung tinatawag na replacement lang or semi-original, no? Yan. Good luck sa inyo mga parts. Sana magawa nyo ng maayos yung inyong mga washing machine.